Say no sa ayaw mo talaga, kahit magtampo yung unreasonable. Yung gustong manaig, gustong makalamang, tanggihan. Magtampo siya, di sorry, di magtampo ka. Mabuti nga, nagtampo ka. Kasi abusado ka, di lalayo ka sa akin, di hindi mo na ako maabuso. Thank you, magtampo ka na please. Hindi yung ingat na ingat kang pagtampuhan kahit na ang ipinagtatampo niya unreasonable. So gusto mong sipsipin ang dugo ko, pag hindi ko ibinigay, magtatampo ka? Dapat marunong tayong mamili kung anong isinasaalang-alang natin na huwag tayong pagtampuhan. Pero kung yung pagtatampo niya, sobrang selfish na niya yung reason. Sobrang makasarili at ako'y sobrang na magsasuffer. Aba, eh, hindi magtampo ka dyan. Amos three three, maaari bang magsama sa paglalakbay ang dalawang taong hindi nagkakasundo? Ang ibig sabihin, gusto mong pumunta doon sa south, ako sa north, eh di maghiwalay tayo. Bakit natin pipilitin magsama? Kasi pag gusto mo north, ako south, tapos sumama ako sa'yo, kawawa naman ako, hindi nangyari yung gusto ko. Pag sumunod ka naman sa akin, kawawa ka naman, hindi nangyari yung gusto mo. Eh di maghiwalay tayo para pareho tayong masaya. Hindi yung masaya ka dahil napasunod mo ako, may kasama ka, may props ka, pero ako nagdurusa. Mahalaga yung ganon. Hindi yung laging gusto nating makisama ka na lang. At yung iba naman, nang ba-blackmail na talaga. Alam na nila na napipilitan na lang yung tao, pinipilit pa rin nila para sa kanilang mga makasariling damdamin. Hindi bagay sa mga tunay na anak ng Diyos yung ganong uri ng pagpapaalipin. Alangan naman pumunta ka sa ayaw mo dahil lang sa pag pakikisama. Dahil lang para wag mag- magtampo. May mga moments nagbibigay tayo kasi hindi naman sobrang tayong dudugo para magbigay. Halimbawa, isang kutsarang dugo lang, o sige, magtsatsaga na ako pag bibigyan na kita. Pero yung isang balde, uy, wag na ha. Isang balding dugo ko, ititigis ko para sa kapritsyo mo, eh di magtampo ka dyan. Dapat binabalance natin. Meron pwedeng pagbigyan. Lalo kung nasa mood ka na mapagbigay ka naman, o masaya ka naman, o wala kang urgency, pwede ka maging mapagbigay. Pero may moments na no. Meron akong kailangan gawin. At masasacrifice yun, so please, wag mo na akong kaladkarin. Nagtatampo ako, eh sorry. Nagtatampo ka dahil hindi ka nasunod, pero may buhay ako na dapat kong sundin. Merong pakisama na importante, pero ang pakikisama ay may hangganan. At hinding-hindi ito dapat maging pakikisama. May hangganan. Kaya bata pa lang, binabalance mo na tao eh, sa choices. Para sanay siyang mamili.